Bakit ko ginawa ito? Dati, parang oven ang bahay namin. Sa sobrang init, hindi kami makatiis na tumagal sa loob lalo na tuwing summer. Kaya madalas, nasa labas lang kami o kaya pupunta at nagtatambay sa mall para lang makaiwas sa init. Isang araw, may electrician na nag-ayos ng ilaw namin at kailangan niyang pumasok sa kisame. Hindi siya nakatagal. At sabi niya, parang oven daw sa loob at halos hindi siya makahinga sa init. Doon ko napagtanto, kaya pala mainit ang bahay, nakukulong ang init sa kisame. Sinilip ko ang supposed ridge vent. Dapat dito lumalabas ang init. Pero barado at natakpan na pala. Paano ko naisip ang solusyon? Nag-research ako sa internet at YouTube. Doon ko nakita na malaking tulong pala ang roof ventilation. May nabibili na ring mga solar roof fan at roof vents online. Dahil sobrang init na sa bahay, hindi na ako nag-atubiling umaksyon. Ang ginawa ko, bumili ako ng green plastic mesh, yung pinakamaliit ang butas, para gawing breathable ang mga soffits o under eaves. Nag-invest ako sa isang solar roof fan ventilator para may exhaust na maghihigop ng mainit na hangin palabas ng kisame. Bumili rin ako ng ceiling fans para sa sala at kainan para mapabilis ang ikot ng hangin sa loob ng bahay. Magkano lahat ang nagastos ko? Ang pinakamahal na binili ko rito ay yung solar roof fan. Umabot ng halos 20 mil ang nagastos ko kasama na ang labor sa karpintero. Ang resulta, pagkatapos ma-install, sobrang laki ng ginhawa. Hindi na kasing init ng dati ang bahay, kaya mas nakakatulog na kami ng mahimbing at hindi na kailangan pang laging nasa labas o pupunta pa ng mall. Di ako magre-recommend kung di ko subok. Kaya subukan mo rin ito at i-share ang experience mo sa comments. Like at subscribe na para sa marami pang tips. Salamat sa panonood.